Ito ang kwento ng isang janitor at isang chef na nagtrabaho ng libre para maligtas ang mga matatandang inabandona na. Ito ang Valley Springs Manor sa may California na isang care home na nag-aalaga sa maraming mga matatanda. Sa lugar na to, dito nga nagtatrabaho si Maurice Roland bilang chef at si Miguel Alvarez bilang janitor at silang dalawa ay magkaibigan na rin since high school pa lang sila. October twenty-four, two thousand thirteen, nag-declare for bankruptcy yung may-ari nga ng care home kaya naman kailangan na itong maipasara. Dahil dito, yung lahat ng mga empleyadong nagtatrabaho dito ay agad din namang umalis at naiwan na nga lang yung mga matatanda. Ang problema nga kasi dito, wala nang mag-aalaga doon sa mga matatanda kaya naman kung magsasarado nga ito, mapupunta na nga lang sila sa may kalsada. Given kung gaano na nga sila katanda at hirap nga sa paggalaw na karamihan ay may mga sakit na nga, may mga demensya at yung ilan ay mga bedridden pa nga, kung mapupunta sila sa kalsada, hindi na nga rin sila makakasurvive. Realize naman ito agad nila Maurice and Miguel at bilang mga taong may puso, dito na nga sila umaksyon para iligtas sila. Kahit wala ng pondo at nagpapasahod sa kanila, hindi sila umalis doon sa may care home at inalagaan pa nga rin nila yung mga matatanda. Alam nila na kung aalis pa silang dalawa, wala na talagang mag-aalaga doon sa mga matanda at posible ngang mabawian na lang sila ng buhay. Sa loob ng ilang araw, sila'y nagpaligo, nagpakain at nagbigay ng gamot sa kanila kahit wala na nga nagbabayad sa kanila. Ginawa nila to nang walang nakukuhang kapalit, kundi yung appreciation, mga ngiti, at pagmamahal nga lang ng mga matandang sa kanila na nga lang umaasa. Kumbaga kasi hindi naman nila to responsibilidad eh. Pwede nila silang umalis na lang and maghanap na lang ng ibang trabaho kung saan sila kikita. Pero pinili nga nila wholeheartedly na tumulong nga sa mga nangangailangan. Makalipas ang ilang araw na pag-aalaga, dito na nga sila humingi ng tulong sa mga authorities nang mag fifty-fifty nga yung isa sa mga matanda kung saan magugulat nga sila sa kondisyon nila Maurice and Miguel at nung mga matatanda sa lugar na to. Sa pagdating nga nila dito, dito na nga nila makikita yung nakakaawang sitwasyon ng mga matanda at nila Maurice and Miguel, kaya naman sa mga susunod na linggo, dito na nga nila nilipat yung mga matanda sa mga mas maayos na facility para makapagpahinga na rin sina Maurice and Miguel. Sa pagkalat nga ng balita tungkol nga sa nangyaring ito, marami nga yung nagalit doon nga sa may-ari ng care home kung bakit nga ba pinabayaan yung mga residents nila at sinabi naman nilang nagkaroon nga lang daw ng problema sa paglilipat nga lang daw sa kanila. Dahil nga sobrang nabalita ito, sobrang dami din ng taong humanga kanila Maurice and Miguel para sa kabayanihang ginawa nila. Tinanong naman ng mga reporter si Maurice kung bakit hindi niya iniwan yung mga matanda at ang sabi niya lang, I just couldn't see myself going home. Next thing you know, they're in the kitchen trying to cook their own food and burn the place down. Nagbigay din naman ng statement si Miguel at ayon sa kanya, if we left, they wouldn't have anybody.
Kwento pa nga ni Miguel, inabandona na daw siya ng mga magulang niya noong bata siya kaya hindi daw niya kakayaning maramdaman at ma-experience to ng mga matatanda doon sa facility. Dagdag pa ni Maurice, "If I would have left, I think that would have been on my conscience for a very long time. Even though they wasn't our family, they were kind of like our family for this short period of time." Dahil nga sa kabayanihang ginawa nila, dito na nga sila binigyan ng mga awards, certificates at donations para sa lahat ng mga ginastos nila at para nga sa kabutihan nila. Labis namang nagpapasalamat si Miguel at ayon sa kanya, "We didn't expect any of this. We've never expected anything from anyone in life." Dahil nga sa kabayanihan nila, yung story nila yung nag-inspire doon sa isang part doon sa may series na The Walking Dead kung saan makikita nga natin dito ang isang grupo ng mga taong pinili na protektahan yung mga matandang inabandona na nung magkaroon nga ng zombies. Dahil sa kabayanihan at ginawa nga nila Miguel and Maurice, dito na nga naipasa ang The Residential Care for the Elderly Reform Act of two thousand fourteen na naglalayong protektahan at karapatan ang buhay ng mga matandang wala nang mag-aalaga sa kanila.